Huwag patolpo. Nakakalungkot kasi minsan or kadalasan, <laughs> ah, maraming beses na kasi natin nakikita na sa Tulfo is nabibigyan ng pagkakataon yung mga kriminal kagaya nito, kagaya ni Jason Ubuga, nasiraan pa yung biktima niya. Pumunta siya sa, sa Tulfo kasi gusto niyang sumuko. Eh maganda siguro ginawa na lang nun is tumawag na lang ng pulis. Tapos yun, tinurn over. Pero inere pa nila eh. Inere pa nila. In-interview pa nila. So nagkataon, nagkaroon ng medium yung criminal na to para siraan yung biktima niya. Si Jason Ubuda, ten years silang nagsama ng biktima niya, yung asawa niya, sa bahay ng babae. Nagkaroon sila ng mga anak. So hindi natin alam, no? Hindi natin alam kung anong anong nangyari sa loob ng relasyon nila. Bakit naghiwalay sila last na lang, October, ganun, sinabi sa video. Tapos, ayun, uh, sad boy, sad boy siguro tong ano to, ginagawa na lang na dahilan na kasi yung anak, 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 han, humantong dun sa ano, pagkamatay ng misis niya. Lesson learned, lesson learned, no, sa mga girls diyan. Eh pagka makikita nyo yung asawa nyo na wala talagang kwenta. Marami tayong nakikita, no? Marami tayong nakikita na yung mga asawa nila, excuse me for, uh, sorry for, ano, uh, pero nakita na walang kwenta. Andun na lahat. Lahat ng pwedeng gawin kaluluk-, kalukuhan, ginawa na lahat. Pero may mga asawa na parang kapito ko. Parang, hindi na ako mabubuhay pag wala siya. <laughs> Ganon. Ito yung mga hindi naman, hindi naman, hindi naman magkagaganon ang babae pagka hindi rin uh, matamis magsalita yung lalaki. No? So, nagiging kapito ko. Kahit galit na galit na yung babae sa ginagawa ng lalaki, nagkataon ng ano, uh, pag makinig lang yung lala, babae, wala, lali na rin, kung nga, hindi ako mabubuhay kung wala ka. Yung ganun, no?
Pag magkat, ito, ito yung time na hindi na talaga siguro tumalab yung mga, mga ano, kung sa Bisaya pa, pag jamming ba? Jamingo na to atong asawa. Wala siguro ni talab. Mao tong nabulagan yun siya. Ayun, mantong sa ano. Hindi man lang niya kininta na yung, yung mga anak niya. Tapos doon pa siya nakatira sa bahay ng, ng asawa niya. Hindi ko alam kung kasado pa to sila o hindi. Pero ito yung ano, dapat girls, pag makita nyo, kayo man lang talaga ang nakakilala sa mga asawa nyo. Huwag nyong hintayin na dumating sa ganito. So ano pang mga krimen? Pag ano, yung mga, ayaw na lang na, ayaw na, ayaw kasi natin ano eh. Kasi may marami talaga tayong nakikitang ganito. So huwag niyong hintayin na ganito na ma, no, paano na yung anak nila? Kasi kadalasan kasi sinasabi ng mga asawa, ang anak ko, kawawa ko yung anak ko, anak ko. Tapos, paano na ngayon yan? Pinatay na siya ng walang hiyang asawa niya. Paano na mga anak niya? So dapat sa simula pa lang, ginawa na niya ang lahat na dapat gawin para mawala na yung lalaki na yan sa buhay niya. Ayun kasi, jaming-jamingon lang gani, no? Pag ano lang, ina, nilalambing lang, kahit anong ginagawa ng lalaki, pag ilalambingin lang tayo, wala. Tiklop. Pero balik pa rin yan. Balik pa rin. Babalik at babalik pa rin yan sa ginagawa nila. Promise. Marami ako nakitang ganyan. Tapos, dito, nakakalungkot dito, nabigyan pa siya ng ano, nabigyan pa siya ng chance, no? Nasiraan yung pinatay niya ang asawa niya. Nasiraan yung napatay niya. Sino naman, ano namang, pa, sa paanong paraan makapagtanggol pa yung patay na? Kaya, dito nakakalungkot na ginagawa ito sa, sa programa. Dapat hindi nila pinagsalita eh. Dapat hindi na pagka, pagka pumunta dun sa office, sa, sa ano nila, dapat turnover na kagad, wala nang interview-interview. Sana. Nakakalungkot. So girls, pag walang kwenta talaga yung mga asawa nyo in this early, gawain niyo ng paraan, paraan na para mawala na yan sa buhay nyo. Alam nyo naman yung katarantaduhan na ginagawa ng asawa nyo. Kayo lang naman ang ano niyan eh. Parang nagbubulag-bulagan kayo kasi kayo, nadjajaming kayo sa mga asawa nyo. Huwag nyo hintayin na hahantong sa ganito.